Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, sa lahat po na nagtatanong regarding kung paano i-recover yung ating mga Facebook, even profile or pages po yan na na-compromise or na-hack. So, ang question, bakit nga po ba na-hack or na-remove yung ating Facebook or even na-disable? Kapag po tayo is nakakuha o nakakapag-click ng mga phishing site or website, usually ito yung mga pinapadala ng mga hacker or ng mga nagko-compromise ng account natin. Saan to nare-receive? Kung meron kayong mga uh, pinapublic na info like yung email nyo sa Facebook, or kung meron kayong mga pinopost na mga businesses na pwede kayong makontact via email, yan po yung mga ginagather na information ng mga hacker para po gamitin nila at mag-send po ng fake na notification, invoice, uh, at marami pang iba, or marketing purposes. Lalong-lalo na, di ba, kung mayroon kayong na-post regarding uh, dito kay Facebook, no, na ang gagawin ng hacker is uh, mag-notify sila gamit yung fake page na itong account nyo ay ready for deletion. So, kailangan nyo i-recover kaagad. So, yung mga ganong, ano, mga ganong notification na nare-receive nyo dito sa inyong Facebook. Ayan, katulad niyan, we remove your post. Yan, yung mga ganyan. Kapag po naka-receive kayo niyan, make sure i-verify nyo yung email address. Okay? Kung yan po ay uh, uh, medyo suspicious, huwag kayong maglalagay ng mga details nyo, lalong-lalo na yung username, password ng inyong Facebook. Okay? Ano nga ba yung magiging cost niyan kapag nakapag-fill out na tayo? Usually, ang target po ng mga hacker is yung ating payout. Okay? So, paano nga ba nakukuha ng hacker yung payout natin or yung ating page? Nangyayari po yan kapag po na-remove tayo as admin. Meron po kasi tayong uh, admin account. For example, pakita ko sa inyo. Punta tayo dito sa ating monetization. And then, meron dito tayo makikita na ano na payout. Ayan, payout sa may monetization tab. Then, click natin yung setting, swipe natin. Etong sa may ibaba, ayan, meron dyang admin. Ayan. So, pwede nyong i-update yan or i-remove yung uh, original. Diba? So, pwede kayong ma-remove kung na-hack po ang inyong page or profile. So, mangyayari, wala na kayong access sa inyong admin account. Kahit po ma-recover nyo yung page, wala na kayong access sa payout. Nakuha na po yung business admin account. Yun po yung nakukuha ng hacker. Ang gagawin po doon, papalitan po yung, yung bangko, papalitan ng PayPal. Usually, PayPal ang ginagamit nila sa pagpalit. Okay. So, ngayon, ito pong yung video. Actually, in-screen recording ko lang siya. Pero panoorin po natin.
Para makatulong po sa ating lahat, especially sa mga na-hack or na-compromise yung account. Panoorin niyo po ito, ang video na ito. Guys, ito yung step kung paano ma-recover yung ating na-compromise na account. But make it sure yung gagamitin nyo na device ay kailangan nagla-login kayo dyan dati. So, ito i-click nyo, report compromise account. Ayan. Click nyo po iyan. Again guys, kapag hindi po na-detect ni Facebook itong ginagamit nyo na device, hindi nyo siya mare-recover. Kailangan dun po sa phone na ginagamit nyo dati. Ayan, my account is compromised. Click nyo lang po yan. Uh, ayan, so usually, uh, ito mabilis lang naman to kung uh, tama po yung mga details natin. Kaya make it sure, follow nyo po yung guide natin. Ilalagay nyo lang dito yung mobile number na ginamit nyo or pwede po yung email. So lalagay lang natin dito yung nakalink na number. Kung wala na po yung number kasi nga pinalitan ng password, uh, pinalitan ng bagong uh, number or bagong Gmail, pwede po pangalan. Click continue. Ayan, so wait nyo lang, maglo-loading lang po yan ng ilang minuto or seconds. So ito yung i-recover natin, yung account na to. Yan, Victoria San Miguel. Click nyo po yan. And then, click recover. Kung sa tingin nyo, yan po yung profile picture na gamit po ng uh, nyo dati sa inyong Facebook page or profile. Click nyo yung recover. Ayan, guys, usually na-hack po yung account natin kapag po nakakapag-fill out tayo ng mga phishing links or website, no? Na, na ini-input natin yung username and password. So, ito yung mag-a-appear nga po kapag po hindi na-detect ni Facebook na yung ginagamit nyo na device ay hindi nyo ginagamit dati. So, ito naman yung next step natin para po uh, ma-recover nyo gamit po yung video selfie. Ayan. So, ito guys. So guys, ganito yung dapat natin gawin kapag magre-recover na tayo. So, itatype nyo lang help center. Ayan. So, facebook dot com help center. Then, dito kayo magsasearch sa may tatlong line na yan sa may gilid. Click nyo po itong privacy and safety and security. Sa may ibaba niyan, click nyo po yung hack. After po niyan, mababasa nyo dito hack and impersonation accounts. Ayan. So, if someone hack your account, ito yung, yung page or yung link na kailangan nating uh, i-click. Okay? So, be very careful lang sa mga Uh, nagpapanggap na nag-recover sila ng account. So, yung pala sila din yung kukuha ng account nyo. Click nyo tong guide to the right solution for your circumstances. Gagawin dyan is meron lang kayong i-ask para siyang support uh, chat. Ayan. Next nyan, ayan, start po natin. Ito yung um, help uh, with a hack account. Someone else gain access to my account. Click nyo po yan kung sa tingin nyo na hack yung account nyo. And then, no, I, can, I can't log in. So, wala na tayong way kasi binago ng email or yung number ni-remove. So, ang sasagot nyo naman dito, do you have access to the phone number? Siyempre, I don't have access to the phone number. So, next nyan, mapoproceed kayo dito sa facebook dot com slash hack. Ayan. So, click nyo lang po yan. So, mapoproceed kayo dito sa report compromise account. If you believe your account has been compromised, i-click nyo lang po ito. So, next nyan, lalagyan nyo lang yung inyong mobile number. Kung wala na po yung mobile number, click nyo po search by email address. Kung wala na din yung email address, pwede nyo pong ilagay dyan yung pangalan po ng inyong account. Ayan, so tinakpan ko lang guys. Pwede po pangalan. So makikita nyo yung picture nyo na i-recover nyo. Kung sa tingin nyo yan po yan, i-click nyo recover. After po nyan, complete the security step to recover your account. The account info that we are showing you depends on various security. So click recover. So meron dito mga other way to recover. Kung wala na nga kayong access sa email, WhatsApp, click nyo yung see more option. Ito nga po yung take a video selfie. So ito yung napaka-importante kasi nga i-verify ni Facebook na tayo talaga may-ari niyan. So yan po yung pipiliin nyo. Okay, so magse-selfie lang tayo dito sa inyong phone. Ilalagay nyo po yung bagong email address. Again, bago. Hindi po yung dating nakalink sa Facebook nyo. Bagong gawang email ang kailangan nyo ilagay dyan. Click nyo yung, uh, i-check nyo yung code na na-send sa bago nyong email. Then kapag okay na, click continue. Ayan, confirm your identity with a selfie video. So, kailangan nyo po muna mag, parang K Y C lang po ito. May option po dito. Pwedeng use face recognition technology. Pinakamabilis po ito. It takes one minute. Yung manual review naman, forty-eight hours or two days. So, ang pipiliin nyo na lang para mas mabilis natin ma-recover is yung video selfie. So, piliin nyo po yung option number one. Click nyo po yan.
Then, confirm your choice. So, dito, haharap lang po kayo sa camera. Front cam po ito. Make it sure well lit area, maliwanag. Hawakan yung maigi yung phone nyo, eye level, follow the instruction, and start selfie. So, don't worry kasi ito pong selfie na to is i-delete naman ni Facebook yan after thirty days. So, position your face, left, right, uh, up, tsaka down, yung uh, guided na selfie. Submit your video selfie kapag okay na. Uploading, it takes, saglit lang po yan, hindi po yan minuto, saglit lang po yan. So, wait nyo lang mag-loading. Ayan, so after nyan, maghintay lang kayo ng one to two days ng verification at makaka-receive po kayo ng new password sa inyong email address na nilagay. Guys, maraming maraming salamat at kung nakatulong itong video na to, don't forget to subscribe. Please, pa-like, pa-share po ito para at least marami tayong matulungan at maging aware po sila, lalong-lalo na ang dami na po mga suspicious emails na kumakalat, no? Lalong-lalo na kung kayo po ay monetize, nagpo-post kayo ng sahod nyo sa online or sa Facebook nyo, kayo po ang target po ng mga uh, uh, community or individual na to para po i-hack po ang inyong payout account at makuha po nila yung pinaka-page nyo. Maraming salamat. See you again sa next video. Bye-bye.